Ay, yun lang.
Oo, sabi sa'yo eh. Tapat lang eh. Eh. Ay, putang ina, tanggal. Treble hook niya. Andiyan lang sa tapat natin.
Kulo ko yun. Oscar! Punta mo, Oscar!
Puta.
Narurot mo, Oscar.
Tulog lang, tapos yung treble.
Ay, nagkabulbul na. Ay, wala. Sabit lang. Ilalim ka ba? Ibabaw?
Ah. Lalim ako, ilalim.
Wala na, kuha na.
Oh, puta, nahabol pa eh. Oh, dito na nga eh.
Ay, dami.
Puro bitaw.
Ah. Based on master.
Ayan na.
Salok?
Laban, lumalaban.
Salok, salok.
Oh.
Laki.
Oh.
Laki niyan.
Angat, angat lang. Sabit na.
Laki, pare.
Yan, lumalangoy.
Laki, laki, laki. Laki. Nandito na, nandito.
Oh, oh, oh. Ayan na, ayan na.
Hilahin mo dyan, hilahin mo dyan.
Go na, go na. Angat. Yun.
Laki, laki.
Ang laki yan.
Good size, good size na yan.
Video mo, Oscar.
Pwede na, pwede na.
Video. Video natin, Oscar.
Turuin mo lang. Ako nakakapit na yan eh.
Oscar, ang laki niyan, Oscar.
Ayan na, ayan na.
Pero wala.
Oh! Oy, patay!
Oh.
Huwag kinabanay!
Inangat mo pa eh. Pasok na.
Okay, dandan lang. Okay, huli ka.
Ito pala yung tama. Hindi na ako na, baon na baon eh. Ah, talsik ka na ba?
Mm. Mm. Ay, putak, wala pa yan pa. Uli, huwag kang bumitaw, bakuko.
Ay, putang ina.
Uy, kuda.
Barakuda!
Torsilyo.
Kuda, kuda! Ah, ah, huli na yan.
Barakuda.
Woo! Ano pangalan nito?
Tornilyo.
<laughs> Sarap.
Tornilyo.
Kaya pala naka, ano na yung ano ko? Nakatambay lang parang tinuka-tuka. Aray, patay na. Delikado. Barakuda to, di ba, pag malaki? Ha? Ra talas ng ngipin.
Harap ka sa harap, sa harap. Ay, sa harap mo. Walang bangka.
Sana, sana, sana.
Ayan na naman sila, oh.
Oh, salamat. Thank you, Lord.
Oh, tornilyo ka na, ha. Tignan mo bayabas.
Woo! Ito palang gusto lang, Lord, oh.
Ano yan?
Redhead.
Ano? O ano?
Lockdown.
Nakatambay lang yun eh kasi inaano ko, binidyo ko yung ano ni Luis.
Wala na?
Ito, pre. Eh,